Hello guys, good afternoon. Ayan, dito muna tayo, mamasyal muna tayo mga guys. Palamig tayo sa sobrang init ng panahon. Ayan. Palamig muna tayo saglit. Napadaan lang ako dito guys dahil may pinuntahan ako. Ayan, dito tayo ngayon sa market market. Ang daming tao guys, pero nagpapalamig lang din tong mga to dahil sa init ng araw sa labas. Ayan, hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you for watching mga guys. Thank you so much.